Ang lungsod ng liwanag, na dating puno ng sigla, ngayon ay isang wasak na mundo ng abo at ulap ng alikabok. Ang mga gusali ay nagkalat sa guho, at ang hangin ay mabigat sa usok. Nakatayo sa gitna ng pagkawasak, nakaluhod ang Sword Saint sa sakit, ang mga mata ay bakante habang nakatitig sa harap ng kakilakilabot na tanawin, hindi kalayuan. Isang batang lalaki ang humiikbi sa tabi ng malamig na katawan ng kanyang ama, hawak-hawak ito sa pighati. Nang makabawi sa sarili, lumapit ang Sword Saint, marahang inilagay ang kamay sa balikat ng bata, binibigkas ng mahinahon, "Huwag kang masyadong masaktan. Hindi ka nag-iisa." Subalit, puno ng galit, mabilis na inalis ng bata ang kanyang kamay, nanginginig ang boses niya habang sumisigaw, hinihingi na iwanan siya nito, pinaratangan siyang nagpapanggap lang na protektahan ang mga tao, at sinigawan siya, tinatanong kung nasaan siya noong umatake ang mga goblin sa kanilang lungsod. Tinapos ng bata ang kanyang mga salita sa pagtawag sa kanya ng masama. Ang mga matalim na salita ng galit at puot ay bumaon sa puso ng Sword Saint, parang punyal na humihiwa ng malalim. Sa paligid niya, nagsimulang magtipon ang mga mamamayan, sa kanilang mga mata ay namutawi ang galit at pagkadismaya, hindi nila kailangan ang mga paliwanag, ni ang mga paghingi ng tawad. May mga malamig na tinig na umalingawngaw mula sa mga tao, "Kung hindi mo kayang ipagtanggol ang lungsod, hindi ka karapat-dapat na tawagin naming santo, nagkamali kami ng pagtitiwala sa iyo." Ang bawat salitang kanilang bitawan ay tulad ng isang mabigat na dagok, at unti-unting nabalot ng sakit ang Sword Saint. Malaki ang kanyang mga mata, nagtataka at tila walang magawa habang nakikita ang mga dating taong kanyang pinagtanggol, ngayon ay humihingi ng katarungan laban sa kanya. Ang kirot na nadama niya ay hindi maipaliwanag, sa hirap ng damdaming bumara sa kanyang lalamunan, siya'y napadugo sa ubo, nanginginig ang buong katawan, at bumagsak sa gitna ng mga pag-akusa at panunumbat. Wala siyang magawa kundi magluhod, pinapatungan ang mabibigat na salita at kasalanan na hindi niya maipaliliwanag. Mataas sa langit, ang Mother Dragon ay tahimik na nagmamasid, sa kanyang mga mata ay may kasiyahang nagliliyab habang pinapanood ang tagpo. Alam niya na nagtagumpay ang plano ni Lamdin, walang direktang labanan ngunit napaluhod ang Sword Saint, wasak ang kanyang espiritu. Pinagmamasdan ang lahat ng ito, tahimik na humanga ang Mother Dragon sa katalinuhan ni Lamdin. Ang tagpong ito ay nagbigay sa kanya ng kasiyahan at kuryusidad, sabik na makatagpo muli ang tusong mandirigmang ito. Sa kabundukan ng tribo ni Lamdin, bumalik siya na may kasamang tagumpay, agad siyang sinalubong ng kanyang mga kasamahan, mga mukha nilang puno ng kagalakan at paghanga, nadagdagan ang kanilang respeto sa kanilang pinuno na ang plano ay nagtagumpay ng walang kahirap-hirap. Pagbalik ni Lamdin sa kanilang kampo, ang una niyang ginawa ay hanapin si Gobo D at itanong ang tungkol sa kinalabasan ng misyon at kung nagkaroon ba ng mga aberya.
Mabilis na nagbigay galang si Gobodi, sumagot, "Punong Lamdin, naging maayos ang pag-atake sa lungsod. Marami kaming nadalang bihag at mga yaman mula sa digmaan." Itinuro ni Gobodi ang isang malaking hawla na puno ng mga bihag, kabilang ang ilang kabataang babae, at masayang iniulat na sumuko sila upang iligtas ang kanilang mga buhay. Bukod pa rito, sinunod ng grupo ang utos ni Lamdin na bigyan si Kili ng karwaing puno ng ginto at ligtas na sinamahan ang kanyang pamilya palabas ng lungsod. Nang marinig ito, tumango si Lamdin ng may kasiyahan, nakangiting pinuri si Gobodi, "Mabuti ang ginawa mo, mula ngayon, makakamtan mo ang mga pribilehiyong natatamo ni Goboshon, kabilang ang unang karapatan sa karne ng mga halimaw." Para kay Lamdin, si Kili ang tanging taong kanyang pinagkakatiwalaan mula sa kanyang nakaraang buhay, at ang pagtiyak sa kaligtasan nito ay isang bagay na hindi niya pinagsisihan. Sa kanyang pananaw, tuluyan ang bumagsak ang Sword Saint, lubos na nawalan ng pag-asa. Di nagtagal, bumalik si Lamdin sa Dragon Island at muling nakipagkita sa Mother Dragon. Siya'y nagpasalamat ng taos-puso sa kanyang suporta, na siyang nagdala sa walang kapintasang tagumpay ng kanyang plano. Ngumiti si Mother Dragon bilang tugon at ibinalita na, ayon sa pinakabagong balita, malubha ang sakit ng Sword Saint at malamang hindi na ito makakabawi. Bagaman natuwa si Lamdin sa balita, nagpasya siyang manatiling maingat, humiling siya na ipagpatuloy ang pag-atake sa lungsod ng liwanag upang tuluyang masira ang espiritu ng Sword Saint. Lumapit si Mother Dragon kay Lamdin, may misteryosong tingin sa kanyang mga mata. Sa mapanuksong tinig, tinanong niya kung ano ang maibibigay nito kapalit ng patuloy niyang tulong, dahil nakakapagod para sa kanya ang patuloy na paglipad patungo sa lugar na iyon. Nakaramdam ng bahagyang kaba si Lamdin sa ilalim ng mga salita ng dragon at sinubukang ilihis ang tanong nito. Tinuro niya ang malaking tambak ng mga bangkay ng halimaw sa gilid ng kuweba. "Narito, isang alay na dala ko para sa iyo." Ngunit hindi natuwa si Mother Dragon, bigla niya itong sinunggaban at sa gulat ni Lamdin, siya'y hinalikan nito, sabay din ilaan. Habang nagtatagpo ang kanilang mga mata sa malalim na titig, ngumiti ng mapanukso si Mother Dragon. Sa wakas, inihayag ang kanyang totoong intensyon, "Ang ninanais ko, Lamdin, ay ikaw, ano ang masasabi mo tungkol dito?" Nabigla at nauutal, sumagot si Lamdin, "Ako, gusto mo ako, siguradong nagbibiro ka." Ngunit walang sagot ang Mother Dragon, sapat na para kay Lamdin ang tingin nito upang maintindihan ang kanyang layunin. Hawak ni Mother Dragon si Lamdin sa lupa, ang boses niya ay seryoso nang nagbabala, "Hindi ko inaalintana ang babaeng dragon na binigyan kita, kahit pa nagdadala na ito ng iyong lahi, ngunit kung tatanggihan mo ako ngayon, tunay akong magagalit." Agoy blackmail ang inabot ng ating bida ngayon. Nagningning ang kanyang mga mata sa pulang liwanag ng galit habang masigpit niyang hinawakan ang leeg ni Lamdin. Takot na takot si Lamdin, naintindihan niya ang panganib ng pagtanggi.
Nagsalita siya, "Pakiusap, huwag mong bigyang mali ang aking nararamdaman, isa lamang akong mahinang goblin, paano ako magiging karapat-dapat sa iyong pabor?" Tumawa ng mahina si Mother Dragon, ang mga mata niya'y puno ng pag-amuse, "Hindi ka pangkaraniwang goblin, nakikita ko sa iyo ang potensyal ng isang hari, ang mga dragon tulad ko ay natural na hinahangad na makipag-ugnayan sa mga makapangyarihan para lumikha ng malalakas na lahi." Sa wakas, naintindihan ni Lamden ang lalim ng hangarin ni Mother Dragon, siya'y ngumiti at nagpaubaya, pleased sa kanyang pagsunod, napuno ang kuweba ng mga tunog ng kanilang pagsasama, ang pag-iisang dibdib nila ay parang musika ng ligaw at walang takdang kalikasan. Matapos ang kanilang pagiging malapit, naramdaman ni Lamden ang malaking pag-angat sa kanyang lakas, ang kanyang mga estadistika ay tumalon, ang kanyang tibay ay umabot sa labinsyam, ang lakas ng pag-atake sa anim na raan, at ang depensa sa labing apat. Masaya sa nakamit niyang kapangyarihan, natanto ni Lamden na tunay ngang pinagkalooban siya ni Mother Dragon ng mas mataas na kakayahan. Ngunit ngayon, kailangan niyang agad na mag-ipon muli ng lakas matapos ang kanilang mapanghamong sandali. Alam niyang kung magtatagal pa siya sa Dragon Island, mas malaki pa ang kapahamakan dahil sa hindi mapigil ang lakas ng dragon. Umalis siya ng mabilis, at sa pagsikat ng araw na nagpasok ng liwanag sa kuweba, ngumiti si Mother Dragon, pinagmamasdan ang direksyon ng pag-alis ni Lamden. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang potensyal ng goblin na maaaring manguna at lumikha ng isang bagong mundo kasama ang kanyang lahi.